Hi mga misis! Hi mga Miss Universe! Hi mga tao! Sabi nga ni Angel. My name is Viñas Deluxe.
And I'm versex, babe.
And I'm Minty Fresh.
And we are the V V M! Oh, diba? Yan. And welcome to a new episode.
Of Add to Cart, it's episode seven.
Yes! Dito sa Add to Cart, mga misis, i-review natin ang mga looks ng aking mga sisters from Drag Race Philippines Season three! Ayan. So, tayo ay nasa episode seven na. Ito ang kanilang...
Twinning, babe. Superhero.
<laughs> Parang inaano ko. I love it. I love it. I love it.
Do you love that for me, Viña?
Superhero look. Ano? I love it for you.
Okay.
I, I love it. Parang ako nanonood ng Drag Race in front of my eyes.
Kailangan ko marinig with my own ears, babe.
Nanonood.
Do you love that for me again?
Yeah. It, I love that for you, babe.
Ikaw, Minty, do you love that for me?
No.
Man, basa na.
<laughs> Ay, ibigay.
Basa.
Pero like, ang galing, ang galing. No, manood lang kita sa T V now. I'm with you. And you're with me.
Nasa, nasa settings ka ba sa like season three?
Hindi, um, ako na medyo nababaliw ako sa thought na tapos na kami. Yung season namin, in a sense, na parang,
Oh my God. Na-feel mo bang mabilis siya?
ang bilis niya kasi it's so good. I'm so proud of us. Like, kailangan namin ibigay ito sa, sa, sa amin.
Love that for you.
Na parang really work hard for the season and hindi ko naman i-claim yun kasi parang, oh my gosh, she, she needs to eat a slice of humble pie.
Is it really the best season?
Parang ayoko sabihin like from my ano, pero like, kailangan kong ibigay na we really did our best and nag-pay off siya.
Yeah.
Mm, correct, correct.
Yun lang, yun na lang yun.
Maganda.
Ayoko na lang i-claim na we're the best season, honey. Season four ah. <laughs> Hindi pa natin alam, we'll never know. Baka mamaya sila yung ano. So,
The, yet. Best season yet. Yeah, ako, I agree.
Medyo give ko, medyo give ko rin.
I agree.
Kasi perfect na yung editing.
yeah.
Oo, oo, oo. And ang dami na daw learning experience ng mga producers.
Kumbaga, ito yung ano, tsaka kumbaga, ito yung drag race na ina-expect natin na drag race. Kunwari, kung nilipat talaga sa Philippines na like, hindi na siya tinesting, in a sense, na parang kunwari, walang mga labra. I don't, I don't wanna say labra.
Oh my God, do you think we're we're love?
Because it, it's, ano, it's not really the perfect term. But for me, parang ang dami pang pwedeng gawin, i-adjust, especially with the first season. Like, feeling ko rin naman,
So you think you're you think you're in the ano best time to be in drag?
oo sis, parang ang gusto ko sabihin na parang there's a reason kung bakit wala ako sa season two. And, oo girl, Diyos ko,
Oh, ay, nag-audition ka ba season two?
Yes. Tapos, nung hindi siya
nakakatakot. <laughs> Just,
Oh.
natanggap, medyo nung nasa New York pa tayo nun, ayaw niya nang sumali.
Crayola.
Parang ayoko na, ayoko na.
<laughs> Hindi, parang atake ko, parang hindi pa ako ganun ka-confident with my own skin.
Ah, sweet girl.
Basta medyo complicated. Ano.
Mas big girl ka pa ba nun or payat ka na nun?
Yeah.
Ah, so nag-diet ka dahil for this season or hindi naman?
Hindi. Nag-diet ako just because I wanna diet.
For years.
Like, parang ang haba ng kwentuhan!
Bongga! O ngayon, bumalik tayo sa episode, mga misis.
Oh my God!
Are you ready to review their looks?
Super ready.
Oh my God, top five na lang. So, lima na lang ang i-review natin.
Yes! Hindi pa agad. Hindi pa. Hindi pa.
Ay, hindi pa ba? Etos lang. Na-prank ko kayo!
Grabe na.
Prank lang yun!
Oh my God!
It's a prank! It's a prank. <laughs> Anim na lang sila. So, I'm so excited.
Now, let's see their look. First up, Popstar Bench! Oh, with, with her jowa na isa na ding drag queen ngayon. I love it. What can you say about the makeup muna tayo? Kasi that's the challenge eh.
Ah.
Bongga ang makeup.
Makeup is so beautiful. Ang lambo, lamboteli.
I love the makeup.
Ano?
Lumambot si B J.
Correct.
Correct.
Um, the outfit
Hindi, ito yung gusto ko sabihin na hindi siya bad outfit. It's just that pag kinompare mo siya with the
with the others, oo. Kasi tingnan mo nga, oo, ano, fully stoned din siya and all.
Oo.
May concept din. It's Pedro Penduko. Ay, tama ba? Ano ba? <laughs> Tama? Pedro Penduco.
Tama, Pedro Penduko.
Super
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 Inggo.
Inggo.
Inggo! Oo, sila lahat. Oh. Super Inggo and Super Enga nga pala siya.
Correct.
Correct.
Ang, ang weird lang kasi kinlock yung nude na ano, undergarment daw. Pero hindi siya undergarment to. Nakatahi siya. Sinadya. Mali lang yung <laughs> casing siguro.
Oo, sana may border pa ng color.
Ah, yes. Oo. Oh my God, you're such a fashion queen!
Oh my God, I'm the brainy one.
Such a fashion queen. Oo nga, kung may border siya.
Magmumukhang merong parang sheer lang na part.
Yeah, mas sexy tingnan. Oh my God, guys, ayoko na. Charing. Ikaw, Miss Ver.
Ako, hindi, alam mo, at this point, hindi ko, hindi ko siya hate eh. Kaya nga sabi ko, it's not a bad look.
Yeah.
Hindi ko siya hate na parang hindi siya pangit. Unlike, I'm sorry, Ate Besh, unlike other runways, na parang,
If you're gonna compare sa past looks ni Ate
Ni Bench.
oo, it's okay. It's okay.
Bench, this is kinda good.
Yeah. It is good. So, for me, it's, ang papalitan ko dito ay, ayun, gusto ko yun, yung border.
Border.
So, it's a exchange for me. Exchange.
Ako, parang give ko na avail.
Ah, talaga?
Ako rin, self-avail. Kasi hindi nga siya bad look eh. Like parang I would wear it.
Tsaka kung challenge yung titignan rin natin, napaganda niya talaga na
Ang galing. Ang galing niya.
Actually,
Oo.
yung jokes niya. Kasi kadalasan pagka poging lalaki, pa, ang hirap pagandahin in drag.
tigoso.
Oh, yeah. Actually. Oh, madaming ganun.
Well, it's a safe, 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 safe look.
Uh-huh, uh-huh. Yeah. Tita Baby and Joss and the Joes.
Yes.
What can you say about this kind of boots? Kasi, is it, is it pretty?
Midi.
I mean, saan mo siya pwedeng suotin?
For some
Kasi napansin ko si Violet Chachki, ganito yung length ng mga boots niya palagi.
I like those type of boots. Yun nga yung boots ko few episodes back, di ba? Like yung nude.
Oh, yeah.
Ka- alam mo kung saan yan maganda? Ano, sa mga ganyan, sa mga dress, sa mga short, super short.
super short dress.
Okay, okay.
Maganda siya, girl.
Wala kasi akong boots na ganyan.
You should buy.
Kasi talaga, nakakaganda siya.
Oo, gaga.
O, sige, sige, sige.
Oo, gaga. Nakaka-girl. Pang-girl.
Paki-check out na.
Medyo pang-girl. Medyo pang-girl.
Nakaka-girl. Okay, what can we say about this look? Ano nga siya?
Pambalot.
Oo, parang ano, Sha- Sharonian.
Balutin.
Parang gumawa sila ng parang
Sharon.
Sharon yan.
Martian, pero Sharonian na alien na nagbabalot ng mga pagkain.
Correct. Maganda yung concept nila.
Yeah.
Ang risky nito ah. Ang risky nito kasi imagine mo, hindi mo alam kung ano magiging shape, form, or size ng iyong magiging partner. Tapos to have, um, you know, body suit uh, na ganyan. Tapos plastic cover. Di ba? Hindi siya stretchy. So, galing. Perfectly fit kay, ano, kay Jose.
Kay Joseph.
Bongga.
Ako, I love it.
Ganda. Ako din.
Sobrang risky niya. Kasi ako pag sa twinning, dapat adjustable.
Correct.
Diba?
Stretchy.
Stretchy. Siya. Ang risky. Ang risky. So, for me, okay. Uh, ano kaya? Avail.
Yeah, avail, babe. I love that for them.
Avail! Avail, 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 avail.
Yeah.
Ay, ang cute-cute nito. Dito ako pinaka, parang dito ko nag-start ma-amaze kay Khianna. Ang ganda ng makeup niya sa mama niya. Number one. Number two, grabe yung story nila. Ng mama niya. Love na love niya yung mama niya. And parang ang touching nitong moment na to. And hindi ko napansin na, na may nag-fail na ano.
May nag-fail.
Kasi bet ko yung runway niya. May, ang ganda ng outfit na to. Number two, ang ganda ng presentation for me. May story, may tumbang preso pa sila or whatsoever.
Gusto ko yung element na tsinelas yung weapon nila nakalagay dito. Di ba kadalasan ano yun? Kutsilyo, ganyan. Tapos kanila tsinelas.
Pero Super Inggo din to eh.
Oh, yeah.
Chinelas ba si Super Inggo?
Mm-mm. Di ba mga bata nga sila?
Ah, yeah.
Yun yung mga weapon-weapon nila. Ganda. Eh, ganda.
Kung magiging ano ako, kung magiging
Ganda!
Nitpicky.
nitpicky, kasi tingnan mo yung bodysuit ni, ni Khianna, blue yung loob.
Yeah, oo.
Yung sa mom niya, walang red element. Sana nag full red si Khianna, tapos or may red element na lang yung mom niya.
Oo, get.
Pero other than that, ang ganda, no?
But I don't mind this look, T B H. Sakto lang. Sakto lang siya for me. It's a mid look. Parang kay Ate Bench lang din. Carry siya.
Yeah, yeah. Uh, uh, for me, carry din siya. Pero like the presentation itself.
Yeah, it's endearing.
Yun yung bongga, oo.
Medyo ano.
Yeah, for me, it's avail.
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 This is a very, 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 very smart look for me.
Bongga si Myx, oo.
And I just feel like dapat siya yung winner no ano na to. For me lang ah. Like for me, dapat siya yung winner nung challenge na. I really love this look. I like everything. Walang mali. Unfounded sa akin yung magulong buhok. Kasi tinanggal naman yung helmet.
Oo, oo.
Di ba yun yung critic niya time na yun?
Oo.
Sabi ko, everything is perfect. Like, she should have won. Because of the reference na chichirya, it's very Filipino, purely Filipino.
Ang bongga, oo. At ang bongga ni Myx, lagi siyang may product placement, no? Talaga.
Correct, correct.
Mm-hmm.
It's the ano lang naman, it's the silhouette for me. Like, kung sy- syempre, iba-iba naman tayo ng parang uh, criteria ng ano. Pero for me, with the silhouette and visual, visually appealing, si Myx yung winner ko.
Oo. And ang smart din ni Myx kasi nakita ko na tong look na to before, nasuot niya na, oo.
Oo, sa kanya. Sa kanya.
So, ang smart niya, para hindi na siya gumastos, nagpagawa na lang siya ng katulad nun na concept niya pa rin, ganyan-ganyan.
para ipasuot sa magiging partner niyo. Pero ang risky din kasi, tingnan mo, bodysuit ulit, di ba? Parang alam ba nila kung sinong dadating sa kanila? Di ba parang ang hirap niya? Parang pag may, may bigger person na dumating. Bigger person! <laughs> Di ba? Ikaw, Miss Mia?
For me, yeah, agree ako na super ganda. Visually appealing and smart. And parang ang swerte ni Myx na ang kapartner niya si Michael. Michael yung name.
Oo, napasabog yung
Oh.
Yeah, kasi drag fan rin to at nagdadraga din.
Ah, nagda-drag din
So parang
Oo.
siya.
perfect.
Kaya pasabog yung lakad, te.
Correct.
Ah.
Oh, powerful. So, at
For me, ano, hindi hindi unfair na ang kapartner niya is someone na interested rin sa drag or nagda-drag din. For me, it's not unfair.
yeah.
Kasi sa kanya pa rin naman yung execution eh.
Oo, correct.
Like, hindi naman drag ganun yung ano eh.
True.
At saka it's luck for me.
It's luck, oo.
Di ba? Na parang yun yung pinapunta someone na, di ba?
Ako rin. Paano kung yun lang talaga prena mo?
Oo.
Bakit, paano kung wala ka talagang prena ni Coca?
Kung titingnan, kunwari, katulad niyan, ang may make-upan mo, straight na lalaki, ta- mm. kunwari, tatay ni Maxie. Tapos ikaw, itatapat mo dito, parang for me, it's a little unfair.
Pero hindi naman siya yung nag-decide na kung sino yung papupuntahin.
Well, true. So, it's not unfair talaga, guys. Uh,
<laughs> Ewan ko sa'yo, Lech!
<laughs> Balimbing. Balimbing. Bumalik. It's not unfair. Oo. Kayo talaga. Alam niyo yung mga nasa isip niyo, guys. Just, ano, put it in your mind.
<laughs>
Put it in your mind!
Ciao!
So, for me, it's, uh, avail, avail.
Solid avail.
Avail, super avail.
Avail. Avail yan, guys.
Gaga, imagine mo pull off natin yung tayong dalawa. Gaga, perfect oh.
Correct.
Ay, I super love this. As in, one of my faves. Kasi, nakaka-touch si, ano, si Mami Ding. Ano, <laughs> ano bang name ni Mami? Ma- mama ni, ano, ni Zymba.
Mu Muji Zimba. <laughs>
Oh, nakaka-touch yung story. Tapos yung pagiging magiliw niya, yung parang na-enjoy niya yung stage, nakikipaglaro siya.
Correct.
Tapos maganda din yung makeup ni Zymba. Alam mo, ang bilis natuto ni Zymba mag-drag.
Ang galing nila, yeah.
Imagine mo, inaaral mo pa lang sa sarili mo matuto mag-makeup. Tapos kailangan magawa mo pa siya sa ibang muka. Magkaibang skill set yun eh.
Mas mahirap.
So,
Mas mahirap gawin sa iba.
give ko to kay Zymba. Actually, top ko si Zymba dito.
Tsaka parang full, full circle moment kay Zymba to kasi 'di ba yung mom niya yung parang naging inspiration ng unang-una niyang runway.
Oo. Yeah.
Tapos biglang nandito yung mom niya ngayon.
Ang endearing nga kasi di ba parang sabi ni Zymba when she was younger, parang
Correct. Tapos ngayon proud na proud siya.
tapos ngayon parang full circle moment na proud siya.
Try.
Correct, correct.
Oh, oh my God.
I love you, my love. And avail.
Naalala ko tuloy yung mga ate ko.
Naiyak. Grabe na to!
May, may interview kasi ko nitong nakaraan sa ano, sa T F C, ganyan. Tapos nagkikwento ko doon na yung mga ate ko, pinapaglitan ako pagbabakla-bakla ako, ganyan-ganyan. So, nagsa yung ate ko, grabe ka naman sa amin. <laughs> Villain ba kami sa buhay mo? <laughs> Ew, kawawa. Eh, I love you mga ate. <laughs> Hindi na sila villain sa buhay ko. Mahal na nila ako ngayon.
Send GCash. Charek. <laughs>
Avail.
Avail.
Avail?
Super, super avail.
Avail din ako. Family resemblance? Yes. Eh, di ba? Parang, I mean, makeup, kambal. Pwede naman kambal, di ba? Hindi naman kailangan magka, magkaiba ng konti or whatever.
Pwede nga mag-ina eh, mag-tito.
Mag...
Oo, oo, oo. Ang ganda din ng, ang ganda din ng construction, oh.
Okay, next!
Oh my God.
Yes. Ay, ang ganda pala niya talaga.
Yeah.
Correct.
To me,
Hindi siya nag-translate masyado sa T V.
You mean yung ba- bodysuit? Or yung rings?
Oo. The details. Ang ganda ng details, oh.
Mukhang bakal talaga, ano?
Yeah, maganda yung details niya. And ang bongga, ang bongga. I love it. At conceptual. Yeah.
di ba sabi ko kanina, favorite ko yung kay Myx na dapat yun na. Pero nagigets ko kung bakit si maxie yung nanalo. Let's just put it that way. Like, parang alam ko kung bakit siya yung nanalo. Because this look looks really expensive. Because it is.
Correct.
Also, parang, sis, ang hindi rin naman talaga na parang full circle din kay Maxie na parang, hala yung Fuji niyo dati. Wow, wow, we ngayon Drag Race, oh my God.
Oh my God, oo nga.
Parang, shit, oh my gosh. Tapos nakadrag pa, di ba?
Kilig.
So sabi ko, oh my gosh. That's something.
At nanalo pa kayo, di ba? At reunion pa to sa ano, sa bahay ng pamilya Galang.
I know.
Pasabog. Uh, for me, ano yan? Avail.
Super avail.
Super avail.
Super avail. <laughs> Super avail na ngayon, ah.
Honey, can I have that, please?
Diba? Wala pa tayong hindi na-avail this episode.
Nadadagdagan na. Okay.
Correct.
Next. Oh!
Boss Wilma. <laughs> Ano ba? Wilma girl. Boss Wilma. Tapos yung pangalan sa Facebook, kasi kwento ng Angel Talk, baliktad.
Ano?
Alam mo yung binabaliktad yung Wilma?
Ah, ah, ah.
Ano ba yan? Basta, something like that. Share ko lang. <laughs>
<laughs> Ako, I love it. Kasi transcolor, yun yung gustong i, ano ni,
Ako din.
Ang ganda din ng ano, oh.
i-represent ni Angel.
Walang tapon this episode.
Ang ganda din ng ano, material.
Correct.
Anong ginamit dyan? Ang amazing. Parang ang flow.
Parang very, ano, chromatic ka, yung,
Parang siyang painting that, ano, came into life, di ba? Ano, parang, parang wow.
alam mo, ma- mas pasok pa nga ito sa three D, ano eh, runway.
Amazing. Sorry. three D fractal.
Ni,
Actually, oo. Ang galing, ang ganda. Ano kaya ginamit na material dito? Like plastic cover, this it is spray paint?
Ah, uh, uh, feeling ko para ma-form. Plastic dapat siya.
Yeah. Tapos spray paint, no? Na parang matte ng very light, na glossy.
fairness.
Matte na glossy? <laughs> So ano talaga? Pero ang ganda din ng concept. Tapos nag-kiss pa sila ng mama niya dito, di ba? So parang bongga ang pamilya Galang. Grabe. Talagang karapat dapat igalang.
This season, no?
Avail.
Avail, avail to avail.
Avail. Super avail.
<laughs>
Hindi ko pa ba nasabi kanina? Sige, go. Super avail. Kasi gusto ko yung ano, mga armor, armor eh.
Okay, okay. Yeah, ang ganda.
Um,
May baril-baril po. Last na yan.
Oh, avail natin lahat.
Oh, avail. Congratulations!
This, ano, this um episode.
Episode.
Ikaw, kung ganyan, twinning.
Twinning? Medyo trauma kasi ako sa twinning eh.
Ah.
Pero siguro, yung concept ko pa rin ng season one, gusto ko pa rin siyang ma-achieve. Kasi ang pinaka-concept ko is parang black and white wedding. Pero, hindi, isa si Ver, pero kung si Ver yung pumasok, syempre hindi wedding.
Ay, kayong dalawa yun!
Pero kung si Mav yung pumasok, yun yung parang ano namin, parang, parang ganun, parang ganun yung concept. Black and white, na medyo club kid.
Gets.
Hmm, ang pogi ni Mav. Binistalk ko siya nung nakaraan.
Shout out mo siya.
Ba't ba yan?
Ang rando! Ang rando kay ma'am!
Hindi, saan ko ba siya nakita? Parang tinag mo yata. Parang may modeling something.
Ay, ay, ay.
Tapos tinignan, ay, siya ba yung nagbabato dati sa ano mo, sa
<laughs> Rando.
Oo.
hotel?
Oo.
Yung pasabog.
Binabatuhan niya yung mga damit ko.
Yun yung ano namin, sobrang grateful ko sa friend namin.
Sobrang, ganun yung secret weapon namin ni ano, Ver. Pareho kaming may best friend na straight guy.
Straight siya? Lalo kitang minahal. Talaga? Straight siya?
Yes.
Ay, bongga.
Yeah, secret weapon. Yung kunwari, alam mo, di ba, we're the fashion girls, pero merong isang tao sa amin na parang sinasabihan kami na, huwag mong gagawin. Tapos nakikinig kami, ah.
Ang galing naman niya.
Like, alam mo, meron kami gano'n na parang nakikinig kami.
Tapos, may one time pa nasa club kami ni Mav.
Pangit na.
Ito nun parang lately lang.
Meron ba akong friend na straight?
Tapos ano, parang may nagtanong about All Stars. Tapos ako, syempre hindi ko masagot. Hindi ko naman alam kung matatawagan ako or what. Pero siya yung sumagot na parang, oo, handang-handa kami. Naka ano, nakalista yung mga bala namin yan.
Shit!
Execute mo lang. Ganun, ganun siya.
Shit! Maglilista na ako mamaya.
Siya yun.
Maglilista na ako mamaya! Ready na pala si Mir. Ang dami na daw nagpe-prepare, no? Pasabog. Anyways, hi Mav.
Ako, yung concept ko dito, nasa akin kasi yung Darna ni Alex eh. Meron kaming friend, nasa akin yung Darna Divisoria, tapos yung pinagawa ko for myself is Super B.
Ay, ay, ay. Yung pink?
So Darna tsaka Super B na color pink.
Na pink. Yeah.
Love it.
Yes.
Love.
Yun dapat yung gagawin ko.
Ako, ang concept ko nung ano, season one, although di ako umabot, ay superhero na! Super twins ako.
Ay, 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 ay.
Kapangyarihan ng
Kapangyarihan ng araw.
Naalala ko.
araw!
Shoot mo yan, naalala ko.
Taglay!
Magkasama tayo sa shoot.
Yes! Oo, yun yung concept ko. Pero kung babalik ako dito, isang ano, superhero pa rin ang bet ko. Gusto ko naman ano, Super Mario. Yeah, Super Mario Brothers! Pero as a woman, so Luigi, Mario, and Luigi. Ganun!
Correct. Sinong ina-expect mo na pupunta sa'yo?
Si Just.
Oh.
Sino yun?
Yung best friend niya guy.
Straight din? Nagdadraga?
Hindi.
Hindi. Yung ina-expect niya eh.
Gagawin yung draga?
Oo.
Oo. Sa akin yung ate ko daw yung kinontak eh. Nakakatawa. Tapos natanggal ako bago yung ano, episode. Nakabili na daw siya ng boots sa ukay-ukay para gagamitin niya daw. Like, oh, sweet. Anyway, sino ang inyong ano, ang ating uh, check out of the week?
Myx Chanel for me.
Make sure na lang check out mo.
Torn. Siguro si Myx na rin.
Diba? Siya na
Mix ka. Mix.
Or Maxie. Myx or Maxie.
Dalawa lang sa kanila eh. Sa kanila lang talaga yung challenge na to eh. For me.
Pero kasi yung shoes ni Maxie, siguro magiging nitpicky na ako. Yung shoes ni Maxie, I want a different shoe.
Oo, iba naman. Favorite kasi ni Bakla eh, diba? Favorite niya yan.
Correct.
Alam mo, ngayon ko nakita yung details ng bonggang-bongga. Ang aking check out ay si Angel.
Oo, pwede din.
Ang ganda ng details pala nung damit niya. Tapos yung concept din, trans power. Yeah, yeah. Parang si Angel ang akin. Ang akin. Paiba-iba. Actually, lahat sila favorite ko.
Maganda lahat. Walang tapon dito.
Wala ngang anong tapon ngayon eh.
Kahit sino talaga.
Oo, I love it.
Kahit si Ate Bench na parang binoboast na hindi naman daw pasabog yung mga anong damit niya.
I love it.
Pero kahit sa kanya pasabog siya ngayon.
Correct.
Maganda, maganda. Anyways, mga misis, maraming maraming salamat po. Kung nag-enjoy ka sa ating vlog na ito, please comment down below kung sino ang favorite mo ngayong week na look, no? Kung sino ang iyong check out. Go, i-comment mo na yan sa baba. Any final words for them?
Hashtag add to cart episode seven.
Yeah!
Um, for next week, we're gonna skip Lollapalooza and we'll go straight to episode nine, babe.
Yeah!
Excited.
<laughs>
Honey, Puksa are...
I love it. I love it. Buksan, mga misis, kung nag-enjoy ka, please, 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 please like, share, and subscribe. Once again, I'm Viñas Deluxe.
I'm versex, babe.
And I'm Minty Fresh.
And we are the V V M. See you soon.
Bye.
Bye.